Paalala sa mga O F W na mahilig magpagawa ng mga travel requirements katulad ng O E C at etravel. Baka matulad kayo sa isang Pilipina na nabiktima ng identity theft. Para sa kaalaman ng nakararami, ang identity theft ay ang pagnanakaw ng mga personal na impormasyon sa inyong pagkatao na pwedeng gamitin para makapangloko ng ibang tao or kayo mismo ang mabiktima nito. Katulad na nga lang na nangyari sa isang kababayan natin sa Pilipinas na laking gulat na nga lang niya nang matuklasan niya ang kanyang record. At bago nga tayo magpatuloy sa topic natin na ito, huwag niyong kalimutang i-like, i-share, mag-comment at mag-subscribe for more upcoming video. At para nga sa detalye ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
Nanganganib maudlot ang kasal ng isang babae sa Negros Occidental dahil imbis po na makakuha ng CENOMAR o Certificate of No Marriage, laking gulat niya nang madiskubring kasal na pala siya at sa taong hindi naman niya kilala. Saksi, si Adrian Prietos ng G M A Regional T V.
Sa susunod na buwan na sana ang kasal ni Evelyn sa kanyang partner kaya inaayos na niya ang mga requirement. Dahil maselan ng pagbubuntis, pinaproseso niya sa kakilala ang pagkuha ng Certificate of No Marriage o CENOMAR sa P S A Negros Occidental sa Bacolod City. Pero nang tingnan niya ang dokumento, imbes na CENOMAR, ang nakuha niya, Certificate of Marriage.
Nabalaan ko nga kasado na ko, nakibot gid ko kag nagpamangkot gid ko kung nga ah, nga natabo ni tanan nga wala man ko kaagi kasal.
Batay sa dokumento, ikinasal si Evelyn noong November sixteen, two thousand twenty-three sa Valenzuela City sa isang Indian national. Tanong ni Evelyn,
Kag paano ko nakasal sa tawo nga hindi ko kilala?
hindi raw niya kilala ang Indian national at hindi pa siya nakapunta sa Valenzuela. Ang nakapagtataka pa raw, tama ang personal details ni Evelyn na nakalagay sa certificate. Nakatakdang pumunta sa P S A sa Bacolod si Evelyn para sa investigasyon.
Ani buligan niyo gid ko hasta san-o. Hindi na gid ko kapakasal kung hindi ko ya mat masulbar ning problema namon kag handom ko gid ya nga makasal.
Ang paalalang ito ay hindi para husgahan ang mga taong madalas niyong pagkatiwalaan para gumawa ng inyong mga etravel at O E C dahil alam naman natin na mas safe pa rin talaga kung sa mismong mga kamag-anak natin sa Pilipinas tayo magpapagawa ng mga ganito. Marami namang paraan para ma-receive nyo ito once na tapos na silang gumawa ng mga O E C o etravel nyo. Pwede nyo ngang sabihin sa kanila na isend na lang ito sa mga Facebook Messenger, WhatsApp at marami pang iba. Lagi nyo ngang tatandaan na iba na ang panahon ngayon. Sa isang iglap nga ay maraming bagay ang pwedeng mangyari na sa bandang huli ay baka pagsisihan nyo rin. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.